Ano po, ipanalangin natin, uh, tuloy-tuloy na po.
Nakinig sa
Actually, nag-usap kami ni Vice King kanina, sabi niya yung maiwan dun sa ano, sa twenty percent ni Mayor na, ibili natin, sabi niya, Mayor, ng ano, ng rescue ulit. Para sa in and out, na ano, malagyan natin ng rescue. As of now, ang rescue man ni Mayor dyan, uh, Kuya Vice, anim siguro. Pero walang nanggagaling yan sa national. Doon lang yan lahat lahat sa local tax.
At nakikita rin ho namin na talagang active, no, ang ating Vice Mayor sa solid waste. No? Mismo yung mga basura, siya mismo ang nangunguna sa pagkolekta ng mga ito, yung mga proper disposal, at yung pag-monitor sa mga highways. Nakikita natin si Kuya King na hindi pa man siya nakaupo formally, pero minomonitor niya yung mga problema sa basura.
Tama po yan. Kasi meron na kaming landfill. Dati pa. Eh, nag-supervise ako sa kay Mayor Dat. Kaso ang problema sa ano, sa probinsya natin, hindi pa dumarating ang ano, quarterly na pag ano, nag-advance na sila doon sa A C F nila. Ang nababayaran ng Buluan sa A C F is more than three million.
Masya Laki.
Quarterly ha. As a total of uh, ano, annual is ang nakukuha nila is twelve million. Ni five centavos, ni isang bato, wala silang nai-contribute sa Buluan. Tira na sila ng tira sa Buluan. Ano bang ikinabubuti ng Buluan sa kanila?
Hmm.
Although mga kahoy doon, pinutol. Although yung ano, pag-take off ng Buluan, na yung decorative light, inalis.
Hmm.
So kaya nga ngayon, sabi ni Vice, dito na lang tayo, tayo na mag-iwas sa kanila para hindi na tayo mapag-initan. Sana hindi pag-initan yung lugar na bumuboom na eh.
Mm.
Susuportahan natin.
Yes.
Sige, mensahe ng ating
So ano pa? Mensahe ko po sa lahat po na ngayon na naka-out, sana mahalin natin ang constituents natin.
Mm.
Oh, hindi lang natin mahal sila kung nasa eleksyon. Oh, ngayon, ilabas natin yung ano, calamity pa natin kay may mga calamity ngayon na dumarating.
Yes.
Sana po, hindi ako maano sa pag-aswear ko sa kay Allah. Hindi tawag di asweran ko, si Allah.
Inshallah. Why?
Lilipas din ako rito.
Alhamdulillah. Hmm.
So ano pa? Pasensya lang po sa ano, nanonood o di kayo nakikinig. Ako bihira lang ako sa media mahilig. Simula noon pa, Jasper, kilala mo ako. Hindi ako mahilig.
Ang sabi
Kasi itong ginaiwasan ko, makasalita ako, masagasaan ko yung iba.
Mm.
Ang ginapakialaman ko lang yung munisipyo namin.
Yeah.
Sa moral governance din po kanina na uh, nag-involve po kayo, ang nakadasa din po yung sa paglaban, binigyan din yung paglaban sa illegal na droga po.
Ah, tama po yan. Kasi nung panahon ni Duterte, isa po ako dyan na ano eh, na biktima.
War on drugs.
Oh, biktima ako dyan. Walang kakampi dito si Duterte, ako lang.
<laughs>
Totoo. Pero nung naka, ano, nakaupo na si Duterte dyan, ang dami na eh. Oh, minsan, lima lang kami sa isang helicopter. Muntik pa kami makras niyan.
Mm.
Tapos lahat dito, sip-sip.
War on drugs.
Hmm.
Oh, ni, yan ang ginaiwasan ko, Jasper. Yung makasalita ko ng ano ba. Kasi ako, transparent ako masyado. Hindi ako nagmamalinis. Pero kung ano yung sa mukha ko, mas gwapo pa itong sa ilalim.
Mhm.
Yan ang ating okay.
Mayor, Mayor, sinabi mo kanina, napabayaan kayo, walang suporta from the province, ah, ah, walang suporta ang probinsya sa ah, L G U ng ah, Buluan.
Ano? Oh. Oh. Tama. Ni singko centavos.
Ah, ngay,
Ultimo, grader, hindi namin mahiram. Ultimo provincial road namin, hanggat ngayon, lubak pa rin. Hindi pa rin natapos. O ano pa?
at least, at least nakaka-survive kayo through sa, sa ano lang ninyo.
Nakakasurvive kami because of my I R A. And then the local tax. Oh, sana kung ano, busisin niya lahat. Para makita kung sino magnanakaw dyan.
Siguro ngayon, Mayor, matutukan na siya dahil ah, ang suporta ng probinsya is nasa inyo na, nasa Congress pa. Siguro ma lalong mag-boom ang Buluan.
Yun nga, eh, kung talagang gagastusin natin yan para pag-unlad ng ano bayan natin. May I R A tayo eh. Oh, may I R A tayo. Ang ginagawa ng ano, yung iba dyan, hindi na ako magsalita. Pero alam na ninyo yan. Sana linisin nyo ng maganda. Kasi wala, walang patutunguhan. Mahuli tayo rito. Oh, may iwanan tayo.
Gaano kalaking tulong ang B A R M government po para sa inyo?
Ito sa ano, sa B A R M, nabigyan kami ng ano. Hindi ko na banggitin ko ano. Basta meron.
<chuckles> Yes, Mayor, a- ano po yung magandang plano niyo sa Buluan?
<laughs> Meron.
Ngayon kayo na po.
Ang plano ko sa Buluan, yung riprapping ko dyan sa ano, kasi para masilip natin yan, sana tulungan ng B A R M ang Buluan kasi very potential ang Buluan.
Hmm. Hmm.
The center of Mindanao na isa yan na nakakontribute sa food bas-, basket natin is Buluan.
Hmm. Hmm.
Ang tilapia natin, duma-, dumarating nga hanggat Cagayan, oh, some part of, uh, Region nine, Region eleven, and then the Region twelve.
Hmm.
Okay, siguro yan lang.
To wrap up the
Thank, thank you.
Oh, yun, uh, kung ano, eh, ito, pahabol ko pa rin.
interview.
Sana mabigyan kami ng mga pispan namin dyan, bigyan kami ninyo ng ano, ng fingerlings.
<laughs>
Andyan sa amin ng ano, andyan sa amin ng leke.
Hmm.
Wala sa Kabacan, nasa Buluan.
Yeah. Hmm.
Oh, tapos yung mga fisheries dyan, sana tatakan ninyo bago mag-alis yung ano, isda na yan.
Hmm.
I-comply ninyo kung ano yung ano ng ano, B F A R natin.
Galing ng Buluan.
Ang mga pardam.
Hmm.
Inyong mensahe po sa inyong minamahal na constituents po.
Oh, ah, mahal ko yan sila lahat. Oo.
<laughs>
Minamahal nila ako eh. Imagine mo, twenty-one years na kaso, huliin pa ako.
<chuckles>
Gago. Sorry ako <laughs> kung ganito ako kasi nasanayan ko sa boss ko eh. Off the record yung gago.
Hmm.
Thank you.
Makasu.